<clears throat> Pag-uusapan natin ngayon ay ang salitang vertudes. <clears throat> Ang mga <clears throat> antingero, manggagamot, sinasabi nila kapag ikaw ay tinawag na vertudes, ito ay inborn <clears throat> na taong may taglay ng kapangyarihan o galing <clears throat> na kaya nitong magpagana ng mga orasyon kahit hindi na magdebosyon ng tinatawag na <clears throat> 49 days sa lalaki o 48 days sa babae. <clears throat> Yan ang <clears throat> pag-aralan natin o <clears throat> ibibigay ko kung ano ang ibig talagang sabihin ng salitang vertudes. Pag sinabing vertudes, ito'y salitang Kastila o Portuguese na mula sa salitang <clears throat> na ito ay mula sa salitang vertutes, vertutes na Latin. Sa English naman ay virtues, na <clears throat> ang ibig sabihin ay positive qualities or attributes katulad ng pagiging tapat, maawain, matapang, mapagpasensya, at merong tinatawag na wisdom. <clears throat> Batay dyan sa kahulugan niyan, di ba? Ay <clears throat> ano ang masasabi ninyo? Di ba? Yan nga ba ay may kinalaman, di ba? Sa <clears throat> kapangyarihan. Dito sa binanggit ko, di ba? Eh walang binabanggit na kapangyarihan, kundi mga positibong katangian ang sinasabi sa kahulugan ng salitang vertudes. Kaya kayo na ang magpasya kung ano talaga ang ibig sabihin ng salitang vertudes.